Hello mga idol, magandang hapon sa lahat mga idol, no? At lalo na po sa ating mga followers, non-followers mga idol, sa mga O F W natin dyan, magandang hapon po. At sa mga kadidis po natin dyan, sa bawat sulok ng mundo mga idol, no? Eh, magandang hapon sa lahat. So share ko lang ngayon mga idol, yung napabalitaan po natin mga idol na marami mga uniform personnel mga idol na magre-resign na daw mga idol, no? Yun po ang ating uh, nakikita mga idol, no? At naririnig mga idol sa mga iba't ibang balita ngayon mga idol, no? Iba't ibang uh, uh, balita-balita ngayon mga idol sa social media at sa at saka sa mainstream media mga idol, no? So bakit kaya mga idol? Ano kayang dahilan bakit kaya mga idol na magre-resign yung mga ano nila mga idol? So bakit kaya, ano kaya ang mayroon mga idol na magre-resign sila? Baka siguro mga idol eh, hindi nila nila matanggap-tanggap mga idol ng kahihiyan mga idol sa kanilang hanay mga idol, no? So gusto nila na magre-resign na lang siguro mga idol kaysa eh, magkakaroon pa ng issue ang kanilang pamalakad mga idol, no? Siyempre mga idol, yung mga yung mga sundalo natin mga idol, yung mga pulis natin dyan mga idol, no? Eh napakalaking tulong din po ng ating dating Pangulong Duterte mga idol dahil eh, siya po yung nagpapataas po ng sahod po nila. Halos triple po yung sahod po na ibinigay po ng ating uh, mahal na Pangulo na ni Duterte mga idol, no? Yun po kasi yung ano dyan mga idol. Yun po kasi yung maganda dyan noon pa mga idol sa ating uh, sa <clears throat> pamumuno po ni Duterte. So ngayon mga idol, siguro napag-isip-isipan nila mga idol na hindi na maganda ang takbo ng gobyerno ngayon. Siyempre po mga idol, no? Eh, ayaw nila na magkaka-issue yung ano nila mga idol, no? Yung hanay nila mga idol. So siguro mga idol, eh, naihi, nahihiya na. Yes mga idol, no? Oo. Siyempre siguro mga idol, nahihiya sila siguro mga idol, no? Na habang sinusuot niya yung kanilang uniforme, pero mga idol, ginagamit par, pa rin sa uh, pansariling interest lang po ng ating Pangulo ngayon mga idol, no? Ni Marcos mga idol. So ayan po, atin pong atin pong titingnan po mga idol. Tara.
Wala, wala, we have not received any report na yung mga sundalo nagre-resign. Kung uh, sa social media lang yung basis natin, uh, definitely it is, ano, hindi natin mapaniwalaan yan.
Pinabulaanan ng Philippine Army ang ulat na umano'y may mga uniform personnel na nag-resign sa serbisyo kasunod ng pagdakip kay dating Pangulong Rodrigo Duterte nitong Martes. Ayon sa tagapagsalita ng Philippine Army, wala pa silang natatanggap na report na may mga nagbitiw sa serbisyong sundalo.
But currently, wala tayong nare-receive ng mga reports actual na Mga sundalo, Philippine Army na nagre-resign.
Ayon kay Colonel De Maala, mataas pa rin ang moral ng mga miyembro ng Philippine Army at nakatuon ang kanilang atensyon sa pagsunod sa kanilang mandato. Hindi rin aniya kailangan ng loyalty check sa ngayon.
Yes, uh, no need for a loyalty check, no need for any validation. Ang uh, Army naman natin is, remains professional and nakafocus lang doon sa mandate.
Sa panig naman ng Philippine Navy, tiniyak ng tagapagsalita nito na mananatili silang propesyonal na sumusunod sa chain of command at mananatiling tapat sa konstitusyon. Ang Philippine Air Force naman ay sinabing wala ring namomonitor sa kanilang hanay na nagbitiw sa serbisyo matapos ang pangyayari. Nakaalerto at handa rin nilang gampanan ang kanilang mga tungkulin upang mapanatili ang kapayapaan sa bansa. Ito ay sa gitna ng kanilang pagdadalamhati sa pagkasawi ng dalawa nilang piloto. Gayunman ay inspirasyon aniya nila ito upang pagbutihin pa ang kanilang trabaho. Pakiusap naman ng Armed Forces of the Philippines sa ating mga kababayang Pilipino, maging mapanuri at maging responsable sa pagpapalaganap ng mga impormasyon, lalo na sa mga isyu na maaaring magdulot ng pagkakawatak-watak ng mga Pilipino. Dagdag pa rito, nanawagan rin ng A F P sa publiko na maging mainahon at igalang ang batas, pahalagahan ang pagkakaisa at hayaang umusad ang legal na proseso. Sinubukan naman ng U N T V na kunan ng mensahe ang mga umano'y nag-resign na uniform personnel mula sa A F P at sa Philippine National Police, ngunit wala pa silang tugon. Ryan Lacanlale, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
So ayan po mga idol, no? So napakalinaw po talaga ng nakikita po natin na may nag ano na mga idol pero hindi pa verified. Pero sa ano natin mga idol, yung nakikita natin na ibang interview mga idol, may nagpasay na mga idol pero hindi pa na ano natanggap do mga idol. Pero yun ang ating na ano mga idol, no, na narinig sa ibang balita mga idol. Pero <clears throat> bakit kaya mga idol, no, mag, mag ano na sila mga idol? Siguro mga idol, no, eh nahihiya na sila mga idol. So ayan po, eh maraming salamat po sa pag tangkilik po sa ating channel, ang Bernardino Ortiz Channel mga idol, no. Paki-like, follow and share mga idol, at saka uh, paki-share na lang din po mga idol. Maraming salamat po mga idol. Magandang hapon sa lahat. Bye-bye.